Sa kabilang linya po natin ang co-chairman po ng House Infrastructure Committee, Infracom, at chairman din po ng House Committee on Public Accounts, si Congressman at ako tuloy, Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Kong Terry, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Kong.
Magandang tanghali. Maraming salamat sa pag-imbita.
Opo, salamat din po sa inyo pong pagpapaunlak, Congressman Ridon. Kong, assessment lang po doon po sa naganap po na hearing kahapon, though mahaba-haba po yan, ilang oras po ang itinakbo nito pong pagdinig. Ano po? Sa inyong tingin, eh, nagsasabi ho ba ng katotohanan o meron pong halong pagdududa doon po sa mga isiniwalat nito pong mga resource person po na ito, nitong DPWH officials and of course yung mga contractor, particular nitong si Ginoong Curlee Discaya?
Well, una sa lahat, ang pinakamahalagang nangyari po kahapon, yung pagkawasak ng affidavit po ni Curlee Discaya, no?
Ayun.
Doon po sa Senado. Kasi after one day, yung pong pagtuturo niya kay House Speaker Martin Romualdez, kay Congressman Zaldy Co, eh inatras ho nila agad-agad. Yun ang unang bungad nila eh.
Mhm. Mm.
Sa pagharap po sa House Infrastructure Committee, ibig sabihin, talagang huli silang nagsisinungaling doon po sa affidavit po nila.
Mm.
At syempre, ano pa hong mga bahagi sa kanila pong affidavit na by the way, hindi po maayos yung pagka-notarize, no?
Mm.
Ibig sabihin, talagang walang kwentang papel yun.
Hmm? Mhm.
Ano pa yung mga hindi totoo doon sa mga detalye po na binanggit? No? So, napuput into question kung tama ba yung listahan ng mga kongresista at yung dalawang puntong mahalaga na hindi ho nila linagay sa affidavit. Una, bakit walang senador?
Mhm.
Kung lahat naman po ng mga kongresista at mga senador, meron pong mga proyekto.
Mm.
Pangalawa, bakit ho yung ledger nila, 2022 lang po nagsimula kung ang kanila pong operasyon ay nagsimula as far back as 2016 at lumaki ho sila even before 2016.
Actually, yan.
Kasi pare-pareho lang naman ho. May project ang congressman, may project ang senador, nagbibigay sila ng pera, pero bakit ang ledger hanggang 2022 lang?
Mhm.
So, hindi ho nila masagot ng maayos.
Mhm.
At yung lahat ng palusot nila tungkol po dyan sa usapin nila bakit 2022 lang, nawasak din ho yung kahapon kasi sabi nila, hindi kasi may three-strike rule. Pero sinabi nung DPWH, sir, 2003 yung batas, 2015 po yung patakaran three-strike rule.
Mhm.
So, ibig sabihin, nagsisinungaling na naman sila dahil yun po yung dahilan bakit sila nagbibigay sa politiko noong 2022 lang. So basically, meron talaga silang hindi sinasabing mga katotohanan at obviously na meron silang pinagtatakpan na iba pang mga personalidad na dapat naman humapangalanan.
Hmm. Opo. Aha. Opo, kasi yun nga rin ang kumbaga sa makatuwid, Kong Terry, kumambyo, ganun, yung ginawa po nitong ni Curlee Discaya.
<coughs> Hindi lang kambyo yun, pagtalikod.
Oo, matras, ganun.
Pagkawasak ng affidavit talaga yun. Kasi, ibig sabihin, dapat singilin din siya ng Senado. Bakit bigla ka umatras dito sa statement mo? Napakatapang nung pagbabasa niya ng mga pangalan. Tapos, the day after, bigla siyang aatras dito po sa kanya pong mga sinasabi. So talagang, I guess wala naman maniniwala kay Curlee Discaya at saka yung misis niya, subukan ho nating makaharap pa, no? Kasi may subpoena naman ho yung Ali.
Though wala siya kahapon, ano po?
Wala ho siya kahapon, pero nagbigay siya ng excuse letter. So titingnan pa ho natin kung ano yung pwede nating ma-extract pang mga impormasyon mula sa kanya pong misis.
Pero, opo. Pero kung kayo ho ba, nakikita nyo, are they the, let's say, least guilty? Or ano hong status nila rito?
Kaya walang ganun. Para dyan sa dalawang mag-asawa, I think they are as guilty as all the other DPWH officials and congressmen. Kasi ano mo yan eh, kumbaga, ano eh, either yung dalawang partido o tatlong partido ho yung nag-uusap para sa implementasyon ng mga proyekto, either DPWH at contractor, or pagka meron hong kongresista at senador, hindi kasama ho yung mga yon. So, kumbaga, hindi ho mai-implement yung pag-ghost or pagsa-substandard ng mga proyekto kung hindi ho kasama yung mga yan, particularly yung kontratista, kasi sila ho yung binibigyan ho ng pera eh.
Opo. Opo.
So pag nakuha nila ng pera, sila yung nagbibigay ng pera sa mga DPWH.
Aha.
Kung may involved na politiko, binibigay din ho sa kanila, no?
Commission, oo.
So, under any universe, wala hong lusot ito po nga mga Discaya para ho maging state witnesses.
Opo. Kung may tinatanong din, itong si Congressman Chel Diokno, medyo maano yung tanong niya eh, kung magkano yung tubo doon sa bawat proyekto. Maliit lang yung binigay nitong si Ginoong Discaya. Tama ba? 3%? Gaano kala, ilang porsyento man ho yun. Ang pinagtataka po ni Congressman Diokno, kung ganoon kaliit ang tubo, eh, taliwas naman doon sa nakikita na karangyaan nitong pamilya Discaya. Di ho ba?
Hindi, pero nawasak na rin yun eh, kahapon eh, doon sa testimonya niya.
Ayun.
Sinabi niya, actually, I think sa Senado niya rin sinabi na maliit lang kita nila, 2 to 5%, 2 to 3%, mga ganyan.
Senado, oo. Opo, 5%. Ayan, oo.
Pero napilitan din sila umamin na sa totoo lang, mga 10 to 15% yung pinag-uusapang kita eh. Nung pong mga kumpanya.
Ayun.
Kasi talagang hinarap po namin sa kanila, ito yung paglaki niyo po sa ilalim ng mga Duterte at sa panahon po ng mga Marcos, no? Oh, so meron silang 95 billion, 94 billion in total revenues ng lahat po ng mga kumpanya nila year on year. So ibig sabihin, ano yung 10% noon? Ano yung 20, ano yung 15, 10 to 15% noon? Hindi 10 to 14 billion yung pinag-uusapan ho nating pera nila, tubo neto.
Tubo. Oh, oo.
Ang palusot ho nila, hindi naman daw lahat ng taon maayos. Makikita ho natin yun sa kanila pong financial statements. Pero alam po ninyo, sa dulot-dulo, billion pa rin yung pinag-uusapan natin.
Ayun.
Eh. Kahit kung sabihin mo hindi 10 billion, eh baka 5 billion, di ba?
Exactly.
Kung hindi man 5 billion, o di sige na, pagbigyan na natin na baka 3% yun, 2% yun. Eh pero billion pa rin yung pinag-uusapan natin dyan. Eh.
Pero, opo.
So, Kalokohan talaga.
Malaki pa rin. Opo.
Kalokohan talaga yung mga pinagsasabi ng mga Discaya.
Kung binanggit mo na rin itong financial statement, eh, meron ho ba kayong hawak ngayon? Nasilip nyo ho ba?
Ang pinanggalingan ho ng lahat ng mga datos na sinabit ko kahapon, yung FS mismo. Yung po mga kumpanya na yan.
Oh, okay.
So, kumbaga wala ho talagang takas sa amin yan.
So, yun na lang po ang malaki-laki ang pinag-uusapan talaga dito. Kung nalulula ang taong bayan, hindi nila mabilang sa kanilang mga kamay <laughs> yung pera na nakita nila kahapon. Bukod dito sa mga kontraktor pala, kung ang tanong ho ng taong bayan, how about naman po yung ibang mga kontraktor? Bukod ho dito sa mag-asawang Discaya.
Hindi, iniisa-isa naman ho talaga natin.
Isa-isa.
Wala naman ho tayong, hindi naman ho pwede magsala-salabat eh.
Alright.
Magsabay-sabay ho sila doon. Medyo maguguluhan yung mga kababayan natin. Pero siyempre, siguro tumungo na ho tayo doon sa pangalawang malaking kwento kahapon.
Tama.
Yung pong pagpapangalan kay Senator Joel Villanueva at saka kay Senator Jinggoy Estrada.
Yan. Sa DPWH, Kong. Jinggoy.
Alam niyo, ang problema ko talaga doon sa kanila po, sa totoo lang, ang binibigay lang ho nila mga general denial kasama ho ni Engineer Henry Alcantara. Pero pagka ho pinakitaan na ho sila ng contradictory evidence, eh di na prepare sa ho sila bigla kasi bigla nalalantad na nagsisinungaling sila eh.
Nasusukol eh.
Nasusukol ho sila. So halimbawa, si Engineer Alcantara, linabas ho yung mga screenshots ho ng usapan po nila ni Senator Joel. Ang palusot lang, inamin na niya eh. Sa totoo lang na talagang yun ang conversation po nila ni Senator Joel. Ang kanyang sinasabi lang, hindi naman daw nila pinag-uusapan yung particular ho na usapin ng flood control.
Aha.
Pero makikita mo ho doon yung usapan ho nila na ini-insist po ni Senator Joel na majority leader siya, hindi lang siya Kong, hindi ba? So para I guess, ang basically ang gusto niya sabihin doon, dapat iba yung trato sa kanya ng DPWH, no? So kumbaga, eh ang problema, ang sinasabi ni Senator Joel, kahit doon sa napakarami niyang interviews relating to Bulacan, relating to Henry Alcantara, para matigas yung denial niya eh. Noong nakaraan, hindi ba? Na hindi siya kilala, walang transaksyon.
Aha.
Eh, ano ba yan? Ano ba yan nakikita natin sa Viber messages nila ng dalawa?
Though may video.
O tapos may video pa. Bukod yun, pero hindi lumabas sa Senate hearing po kahapon. So, kumbaga, talagang nahuhuli po talaga lahat ng mga personal dito. Alam ba, kay Senator Jinggoy naman po, ang sabi ni Henry Alcantara, hindi sila magkakilala.
Opo.
O, pero pinakitaan siya ng litrato pagkatapos niya sabihin yon na, oh, ayan oh, magkasama ka sa birthday oh. Dalawang beses pa kayo magkasama sa party. O, yun yung una. Pangalawa, o anong nangyari doon sa ano, yung sa pagtatrabaho niya sa City Hall ng Maynila nung mayor yung tatay po ni Senator Jinggoy. Magkasama pa si Usec Bernardo doon, kung saan si Usec Bernardo yung city engineer. O hindi ba? Di nahuli na naman ho sila na nagsisinungaling. Di ba?
At itong si though, kung tama ho ba yung observation ng publiko, nilalaglag na nitong si Bryce, itong si Hernandez, yung dati niyang boss na si Alcantara, kumbaga, yun na yung observation po ng ating mga mamamayan eh.
Hindi, una ho sa lahat, bago naman ho linaglag ni Bryce si Engineer Alcantara, si Engineer Alcantara ho muna yung naglaglag kay Bryce sa kay JP Mendoza.
Alcantara. Alright.
Kasi ang sinasabi ni Henry Alcantara, ang talaga may kasalanan ng lahat, walang iba, si Bryce Hernandez, no? Pero ang sinasabi natin, tauhan lang yung Bryce eh. Yung JP, tauhan lang yun eh. Ang amo ng opisina, yung district engineer. Ang nakikipag-usap sa politiko, at nakita na natin, nakikipag-usap sa politiko, hindi ba? O kausap ng mga politiko, kaharap ng mga politiko, si Henry Alcantara, walang iba. Ibig sabihin, o di, dumaan yung pera, inamin naman ni Bryce yun, si Sally Santos ng Simpson Ghost Project contractor, talaga nagbibigay ng pera sa kanya. Pero ang sinasabi ni Bryce, binibigay din niya kay Henry Alcantara, hindi ba? So kumbaga, magkakasama ho sila sa isang sindikato at nakita din naman ho natin yung corroborative evidence dun sa privilege speech po mismo ni Senator Lacson kahapon na sila talaga yung mga magkakasama, magkakasabwat sa pagkakasino.
Sa kasino pa.
Opo.
Oo.
So, kumbaga, hindi lang ho talaga yan. Kumbaga, nabubuo ho talaga yung litrato na hindi lang kontratista ang involved, hindi lang ho DPWH ang involved, kahit mga politiko, malalaki, congressman, malalaking mga senador po involved.
Opo. Opo, binanggit mo na lamang din, Kong, yung privilege speech ni Senador Ping Lacson. Itong mga kasino na ito, ito bang PAGCOR, susunod ba ay posibleng ipatawag din ito, Kong, dahil po sa posibleng sinasabi nga po ni Senador Lacson na money laundering scheme?
Tingnan pa ho natin kung gaano pa siya ka-relevant dun sa usapin ho ng Bulacan. So, hindi naman kasi namin research yan, no?
Ayun.
Sa Senado ho yan. So, pag-aaralan po natin, pagka masiyasat ho natin. Kasi, syempre, I think more or less, buo na ho natin yung kwento ng Bulacan. Ang kulang na lang ho namin talaga dito yung itatypher. Kasi si Bryce Hernandez nagbigay ng mga line item ng mga projects eh. No? So, okay, kumbaga, kailangan natin i-confirm sino yung mga contractor nito, na-ghost ba ito, naging substandard ba ito, para maitali ho natin yung senador. At syempre, kailangan natin malaman kung talaga ba na proposal ho nila ng mga senador yon sa atin po nga General Appropriations Act.
At saan napunta yung pera at mababalik pa ba?
Ayun, yan ang mga mahalagang mga tanong. Kasi ang depensa po ni Senator Jinggoy din, eh, yung BICAM.
Oo.
Di ba? Na parang wala siyang kinalaman dyan dahil parang ang BICAM naman daw po yung naglalagay po ng mga insertions. No?
Oo.
Pero narinig na ho natin yun, yung paliwanag na gano'n eh. <laughs> Di ba?
Kasi ang totoo, kailangan, kung yun ang magiging depensa, kailangan natin matanong yung mga BICAM members, di ba? Totoo ba na hindi siya ang nag-insert niyan? Di ba? O kayo ba ang nag-insert niyan? Di ba? Yan yung mga tanong na susunod pagka yun po yung depensa, sa totoo lang.
Opo. How about naman po yung mga kongresistang binanggit po ni Curlee Discaya? Though yung iba nandiyan po kahapon, di ho ba? Sila ho ba'y iimbitahan din sa susunod po na pagdinig?
Ang protocol ho natin sa lahat po ng mga napapangalanan po ng mga miyembro ng Kongreso at Senado, bibigyan ho sila ng pagkakataong sumagot.
Alright.
Magbigay po ng pahayag. Pero hindi ho sila bibigyan ng pagkakataon na i-interpellate o cross-examine po yung nag-akusa.
Nang? Opo. Kailan ho?
In-implement namin yan kahapon kay Congresswoman Marivic Co-Pilar.
Opo. Kailan ho ang susunod po na hearing, Kong?
Hopefully within the next 2 weeks ho.
Wait.
Siyempre gusto natin magkaroon ng pagdinig ho talaga na kompleto ho talaga yung mga dokumento para nakita ho ng mga kababayan ho natin. May mga graphs talaga, may mga table para wala ho talagang kawala yung mga sinasalang po nating mga resource persons.
Opo. Ito ho bang mga itong sina Discaya, Engineers Alcantara at Hernandez, are they eligible for Witness Protection Program?
Yung pong dalawang engineers na mga bata, tingin ko pwede ho sila. Lalo tigit mga runners lang yan. Although malaki ho yung kinita nila, no? Pero sa totoo lang, mga tauhan lang talaga ni District Engineer Alcantara yan eh. Ang talaga main principal ho dyan, yung nakikipag-usap sa mga politiko, yung nakikipag-usap sa contractor, eh parang si District Engineer Alcantara po yun. So, tingin ko pwede hong makapasok sa state witness po itong dalawang batang engineers.
May pag-asa. Yung dalawa, sino po doon? Si Hernandez ho ba?
Pareho, si JP tsaka si Bryce, no? JP Mendoza at si Bryce Hernandez. Kasi sila yung nag-furnish po ng ano eh, ng mga screenshots, no, ng usapan sa mga senador.
Opo, opo.
Sila ho yung nagpakita nun eh. So, I think more or less, maunawaan natin talaga na napakataas ho ng risk sa buhay nila at ng kanila pong pamilya dito sa kanila pong paglalantad ng mga impormasyon.
Oho.
Kaya tingin ko dapat igawad po ng Estado yung pong protection sa kanila.
Eh may tumatawag daw na, ano ang pangalan nun? Hitman? May tumatawag daw kahapon na Hitman.
Hitman, oh. Ayun na nga. Kaya ho, real talaga yung threat. So sa bahagi po ng camera, yung po nga protective custody, ginagawad ho natin sa kanilang dalawa.
Oo.
So, pag-uusapan na lang ho namin today in the next few days kung paano ho yung actual arrangement para sa kanila.
Pati rin sa pamilya nila po, Kong?
Kasama ho yun kasi siyempre hindi naman ho pwedeng yung dalawa lang po mga engineers eh. Yung meron pong protective custody. So kasama po yung pamilya po nila.
Are we sure? Tayo ho ba'y nakatitiyak na hindi ho tayo malulusutan po dito, Kong Terry?
Well, I think ang magsasalita naman po, hindi naman yung mga testimonya lang, kundi yung mga dokumento rin.
Mhm.
Di ba? So, I think yung sa Bulacan ho, yung dalawang ghost projects, sobrang linaw na ho ng mga involved po dito. No? Hindi, kailangan lang ho namin isalang ulit yung contractor na Sims dun sa unang ghost project, tapos yung WOW, kailangan na lang ho magpakita sa amin.
Opo. Mhm.
Tapos more or less, I think complete na po yung magiging pagsisiyasat on the Bulacan projects.
So siguradong may makakasuhan at may makukulong?
Tingin ko, kasi ebidensya ho yung mga papeles ho yun, may mga pirma nang nakalagay doon.
Mhm. Airtight ho ang case, Kong?
Kung dokumento ang pinagbabatayan, airtight ho yun. Kasi hindi ho salita-salitaan lang eh, yung pinag-uusapan.
Mhm. May matibay na pruweba at mga dokumento. Well, anyway, Kong, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan o kaya po ay mga payo po sa ating po mga kababayan. And of course, doon po sa mga iba pang mga contractors o mga stakeholders, baka meron pa ho silang gustong ipahatid po sa inyo, yung mga hindi pa lumulutang, yung mga hindi pa umuuwi ng mga contractor, Kong Terry.
Alam po ninyo, malaki ho yung papel talaga ng publiko dito po sa mga developments po nito pong flood control controversy, no? Kita ho talaga natin yung galit ng tao. At tingin ko nagsisimula ho talaga magsalita yung mga dapat ho talaga magsalita as soon as we go along, no? So, yan naman ho talaga yung sineset up natin in the last couple of hearings, no, na talaga hong ang pagkanta, hindi ho manggagaling sa pinakamataas. Ang pagkanta, manggagaling ho yan sa mga nasa baba. Kasi sila ho yung, parang halimbawa, itong dalawang batang engineers, sila ho talaga yung inilalaglag na ng mga amo nila eh. Sa totoo lang.
Mm-hmm.
At talagang yan ho yung mag-i-. In fact, yan ang sabi ni Senator Joel sa privilege speech niya. Napakayabang pa nga ang sabi niya. Bakit ko naman kakausapin yung assistant district engineer? Ano naman pakialam ko doon? Parang gano'n ang kanyang pagkakasabi sa privilege speech, no?
Mm-hmm.
Pero ang kailangan ho natin ipaalala sa kanya, ganyan din naman yung sa Napoles eh. Hamak lang naman hong tauhan yung nagtuturo, nagsimula magtuturo kung sino ho yung mga congressman na senador na sangkot po dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung naghahawak ng pera, yung naghahawak po ng ledger.
Opo. Opo.
So nakikita na ho natin yan ngayon.
Opo. Sa tingin nyo, Kong, mas mabigat pa ito sa Napoles case?
Mas mabigat to kasi syempre, yung Napoles ho, parang million-million lang ang pinag-usapan eh.
Mm.
Ngayon ho, parang billion-billion na eh.
Mm-hmm.
Hindi ba?
Mm-hmm.
Wala naman ho tayo nakitang lamesa ng pera dati. May nakikita ho tayo lamesa ng pera ngayon.
<laughs> Oo, ito mahaba yung lamesa, Kong. Oh. Ayan, oh, ang haba, oh. Ang dami, oh. Well, anyway, marami pong salamat, Congressman Ridon, sa inyo pong oras. Magandang hapon po, ingat po kayo at good luck po sa inyo sa mga susunod na pagdinig.
Maraming salamat. Magandang tanghali.
Salamat po. Salamat. Magandang tanghali. Si Congressman Terry Ridon ng Bicol Saro Party List, at Chairman po ng House Committee on Public Accounts na at lead o co-chairman ng Infracom.